Pagsasaayos ng mga hindi sementadong kalsada at drainage system. Ilan lamang ito sa mga proposed project ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 para sa Diosdado Macapagal Government Center o DMGC. Ang nasabing pasilidad na madalas din tawaging sakop ng mga lokal ay matatagpuan sa Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Nitong Huwebes, January 9, nagpulong ang mga opisyal ng DMGC at DPWH Regional Office 3 kasama ang Pampanga First District Engineering Office o DEO para talakayin ang mga proposed project sa 18 ektaryang complex. Pinangunahan ni DMGC Chairperson William Beltran ang meeting kasama ang ilang opisyal mula NEDA at DPWH. Ayon sa DPWH, bukod sa pagsisemento sa mga baku-bakong daan at paggawa ng mga kanal, kasama rin sa mga plano ang pagtayo ng mga comfort rooms, multi-level parking structures at iba pang pasilidad. Ito'y para mapabuti umano ang serbisyo sa loob ng complex kung saan nakatayo ang higit 50 government offices. Binigyan diin din ng DPWH ang pagsumite ng mga dokumento para sa pondo habang nangako ang mga opisyal ng Pampanga First DEO ng suporta sa survey at paghahanda ng proposal documents. Kasama rin sa kanilang plano ang pag-convert ng mga kalsada sa complex bilang national roads para matiyak ang tamang maintenance. Aisel Fernando, CLTV 36 News.